minahal kong nun today is March 24 2025 niya nagre-opening uh, nag reopening kas ato ang balot di atas sa uh, Matalo Municipal Plaza yung balik na tagpaninda guys tungod sa di natabisi ba na audit niya yeah, ato sa ngipaniguro nga masulba dag audit ari na putas ato ang sideline uh, nata mahimutang sa Matalong Municipal Plaza uh, diri sa lungsod sa Matalong katungganahan muka og balot ari, ari lang ta diri sa uh, Matalong Municipal Plaza kini sa Matalong Power Station okay man ito guys uh, ginagmay salamang kay maghunat ta pata. Papatay budget na itong ipuhunan hinahinay guys para kuan. mo na itong baligya pa kitsaron niya natay balot ikaw diri guys okay katong ganahan mo palit o balot aray lang pa sa mana matalong municipal plaza diri sa lungsod okay ikuk pipi bisyo ngamos bisyo wis senusot sama. So, let's get this and guys. Oke. Okay.